Ingat, ingat. Ay, may swimming pool. Hello, Bibe. Hello, Bibe. How are you? Ano kinuha mo, palaka?
Hi.
Ayan, baka gusto mag-swimming ng palaka.
Ay, Bibi.
Ano pangalan nito? Lalaki, babae? Alam ba, lalaki, babae?
Lalaki yan, yung dalawang babae na
Ay, lalaki. Ano pangalan? Bibi? Hindi gumalaw yung palaka, oh. Ba't di gumalaw palaka nung tumuntong ka, Jing?
Estatwa yan.
Mukhang statue.
Ito yan, taga
Ay, lumabas ng dalawa.